Pagpanaw ni Guava Beauty. Si Guava Beauty, tunay na pangalan, Guava Shuishui, isang twenty-four anyos na Taiwanese beauty influencer, ay pumanaw noong ikadalawamput apat ng Mayo taong dalawang libo't dalawampu't lima. Dahil sa tinatawag na biglaang karamdaman. Ayon sa opisyal na pahayag na ibinahagi sa kanyang Instagram account, si Guava Shuishui ay pumanaw dahil sa isang biglaang karamdaman. Bagaman may mga spekulasyon na ang kanyang kontrobersyal na content, kung saan tila kinakain niya ang mga kosmetikong produkto tulad ng lipstick at blush, ay maaaring may kaugnayan sa kanyang pagkamatay. Nilinaw ng kanyang mga kaibigan at medikal na team na hindi ito sanhi ng kanyang pagpanaw. Isang linggo bago siya pumanaw, dinala siya sa ospital dahil sa mga hindi inaasahang sintomas. Ngunit tinukoy ng mga doktor na walang kinalaman sa kanyang mga online na aktibidad sa kanyang kondisyon. Pahayag ng kanyang mga kaibigan at pamilya. Isang kaibigan ni Shuishui ang naglabas ng pahayag upang itama ang maling impormasyon na kumakalat online. Ayon sa kanya, malinaw na tinukoy ng mga doktor na walang kaugnayan ang kanyang mga karamdaman sa pagkain ng kosmetiko. Dagdag pa niya, si Shuishui ay laging responsable sa kanyang audience at maingat sa kanyang content, palaging nagbibigay ng babala sa mga produktong kosmetiko ay hindi dapat kainin. Pag-alala at pamana. Sa kanyang opisyal na Instagram account, ibinahagi ng kanyang pamilya ang isang taus-pusong mensahe ng pasasalamat sa mga tagahanga ni Shuishui. Ipinahayag nila ang kanilang pasya na panatilihin ang kanilang account bilang isang alaala at espasyo para sa mga tagahanga na magbahagi ng kanilang mga alaala. Hanggang sa kasalukuyan, hindi pa rin isinasa publiko ang eksaktong sanhi ng kanyang pagkamatay. Gayunpaman, ang kanyang biglaang pagpanaw ay nagdulot ng kalungkutan sa kanyang mga tagahanga at nagbukas ng diskusyon tungkol sa kaligtasan at responsibilidad sa paggawa ng online content.